Hello guys! Ayan ang aking niluto. Ayan ang aking pinagkakaabalahan habang naglu- habang nanonood ng Bayanihan. Ayan, naluto ko na sa wakas ang aming hapunan. Ayun, salamat ng marami sa blessings, sa pagkain. At pagkatapos nito ay makikipag-engage ako sa inyo mga lalabs, mga inday, mga dudong. Ayan, kain po tayo. Hinihintay ko na lang ang aking dawan. Ayan, talong na may itlog. Agoy! Hindi pala pwede ang aking lalabs dito. Sa manok na lang siya, sorry. Ayan. Thank you for watching.